Yo mga idol, bagong araw sa inyo mga idol. Good morning. Ang topic pala ng ating video ngayon idol about dito sa tumutulong langis sa aking chariot idol. Kaya ito idol, simulan natin tanggalin idol yung mga nakaharang dito sa gagawin natin idol. Ito nga idol, tinatanggal ko na yung shifter niya idol, yung kambiyahan. Yan mga idol. Ganyan lang idol, siyempre yan, bunutin, love not dala ibot ng mga idol. Yan mga idol. Tapos yan idol. Yan idol, tumutulong lang sa idol. Yan ang dahilan idol kaya bakit ko ito tatanggalin idol. Tapos tanggalin natin ito idol yung cover. Yan, yung cover ng volante niya. Ay, yung pulley. Yan yung starter mo ng mga idol. Basta lahat ng mga bolt ay ano yan idol na nakaharang dyan, tanggalin natin idol. Yan mga yan, natanggal ng mga idol. Tanggalin naman natin itong pulley idol. Yan idol. Ito idol ang sadya ko yan oh. Yan, ito idol. Yan ang sadya ko yan ay mga idol. Kaya ang gagawin ko idol, tanggalin ko muna itong bulant pulya niya idol. Ito magneto idol. Yan idol ang tatanggalin ko. Yan, dama na yan, turo-turo mo na yan, tanggalin mo na yung bulante na yan ay. Turo-turo ka pa dyan, putulin ko daliri mo eh. Yan mga idol, ito simulan ko na idol. Tanggal ito idol, yung bolt na ito idol ang tatanggalin natin idol. Yan mga idol. Kontrahan lang natin idol dito ng tools idol sa kanyang magneto. Yan oh. Yan, kontrahan natin. Yan, natanggal ko na. Niluwagan ko lang yan idol kanina. Ganyan idol, kontrahan lang para madali pagtanggal mga idol. Yan. Pihit-pihitin idol, lubag-lubagin. Yan idol. Tapos gamitan natin ito idol ng pangtanggal natin idol. May nagtatanong pala kung anong tinatanggal ko dito idol. Ito idol oh, yung ano, universal na pangtanggal idol. Pwede ito sa T-Mix idol. Ito ay idol ang gagamitin natin dyan. Ito yung pinaka bolt niya. Yan, itutusok lang natin dyan idol. Tapos lubag-lubagin idol yan. Lubag-lubagin. Tapos lagyan lang idol lang uli ng ano idol, ng pangontra idol. Yan oh, yung magneto niya na idol. Diyan natin itukod idol yung sakit idol. Yung sakit na medyo matambok-tambok idol na mahaba-haba. Natin yan idol, dyan natin yan. Yung ginawa ko pala ng tukod idol dyan oh, yung pinakasaksakan nito ng aking pangtanggal idol yan. Tapos yan idol, counterclockwise idol yung tanggal. Pagluwag na idol, yan, pwede yung pitpitin ng kamot idol. Pitpitin yun ng idol ng kamot yan. Bago bunlutin yan, dahan-dahan na idol kasi nahulog idol yung kanyang starter bendix idol. Yan oh, yung starter bendix idol. Balik nyo na lang yan idol kasi pag hindi nyo binalik idol, hindi nyo magamit ang starter nyo mga idol. Yan mga idol.
Yan idol, yung gear nyo na yan ng starter, tanggalin nyo na rin idol para hindi makasagabal idol sa ating gagawin mga idol. Idol, pagbalik nyo idol, ganyan lang din. Yan mga idol. Tanggal na idol. Malinis na siya mga idol. Wala nang sagabal. Ito idol ang sadya natin dyan idol. Yan. Kasi dyan idol nagdadaan yung langis mga idol. Yung part na yan idol. Ito yata idol yung kanyang ano, shifting sensor idol. Yung lumalabas yung kambi idol doon sa dashboard, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Idol, gamitan nyo lang yan idol ng screw idol. Yan. Screw kabilaan idol. Yan, pag naluwagan idol, malambot lang naman yan. Kung matigas medyo tuslok-tuslokin nyo lang idol ng ano, ng sikwatin nyo lang idol ng flat screw maliit. Pero ito idol, malambot lang talaga yan. Mababaw lang yan idol. Idol, okay, dali na idol ni Idol Aries idol. Yan na oh. Yan idol. Yan idol, oh. Diyan nagdadaan ng langis idol yun oh. Kitang kita idol yung tulong langis oh. Yan, may uring kasi ito idol. Yan oh. May uring, tigas na yung uring niya idol. Yan ang idol ang uring niya. Yan ang papalitan natin dyan mga idol. Itong uring ito idol. Yung uring nga pala idol na pampalit ko dito, na order ko idol sa Lazada idol. Sa Lazada ko lang na order. Ito idol, ang dami oh. Sari-saring mga uring, mura lang ito idol, parang 100 plus lang. Kasama na shipping fee. Yan idol, yan ang ipapalit ko. Oh, ito idol, tama na yan, pakita-kita mo na yan, ikabit mo na yan. Ito idol, linisan ko muna idol yung kanyang papaslakan idol. Yan lahat idol ng mga ano yan idol, linisan ko. Yan idol, malinis na idol. Yan mga idol. Hanapan ko muna ng pwedeng panggasket idol dito sa taklob niya idol. Na ito idol, mayroon. May punit na idol, pero gamitan ko ng bitag rito idol. Yan mga idol. Diyan ko nakakabit idol. Yan idol, ito nga pala idol oh. Nakabit ko na rin idol yung o-ring idol. Ilagyan ko rin ng bitagri idol para sigurado idol na wala talagang tulo-tulo idol. Yung pinaka-sensor yung mga tanso niya idol, huwag nyo lang lagyan bitagri idol. Yung nasa tagiliran mga idol. Kasi pag nilagyan nyo ng mga idol ay hindi nyo na makikita idol yung kambi idol kung ilan na idol. Yan idol, naikabit ko na nga mga idol. Ipapasok ko na ito idol yung kanyang taklob idol. Pero bago nyo ipasok yan idol, huwag nyo kalimutan yung mga tinanggal nyo idol, ibalik. Yan mga idol.
Ito na mga idol, sisimulan natin lagay ang bulante idol, yung magneto niya idol, yung pulya. Pinakapulya niya yan idol eh. Yan idol, kinabit ko na nga. Tapos, yan idol, lagyan natin ng bolt idol. Tapos higpitan yan idol. Yan mga idol, mahigpit na yan idol. Ito na idol. Huwag niyong kalimutan ito idol, ilagay idol. Kasi pag nakalimutan niyo yan, yung starter mo, maulit kayo niyan idol magbaklas idol. Kasi nasa loob yan nakalagay idol, ng taklob idol. Yan, okay yan. Kahit baliktaran niya idol yung pin niya. Ito wag lang baliktarin idol, yung malaki yan dyan sa loob idol. Para yan dyan sa gear niya idol. Yan. Connection niya idol para mag-ikot yung kanyang starter idol. Mapaikot siya ng starter. Yan mga idol. Tapos ikabit na natin idol yung takip niyan idol. Yan idol, kabagal naman ito ng mekaniko na ito magtrabaho idol. Paulit-ulit idol. Yan idol, hinikap-hikap pa ulit idol. Kabagal-bagal naman magtrabaho idol. Yan nga mga idol, natakpanan niya ang mga idol. Ito na lang sa starter idol. Yung pinaka-gear dito sa starter idol, yun na naman ikakabit ko idol. Yan mga idol. Saan na ba yun? Katagal-tagal na mga idol. Dito na nga pala mga idol. Yan. Yan idol, ganyan ang posisyon idol. Yung malaking mga gear niyan dyan sa loob yan idol. Yan. Pag ganun idol, yan. Yan yung style ng mga idol. Kung hindi nyo idol maipasak yung pinaka-gear niya idol, si anuhin nyo lang idol. Pitpihitin nyo idol. Sipain nyo yung kambiyahan ay yung ano idol, starter kick idol, para magkapit idol. Yan, ay ikabit ng idol. Yung taklob na idol na starter, yan, lagyan na ng bolt idol. Yan mga idol. Yan, paslak-paslakan ng mga bolt idol. Para hindi na mag ingay mga idol, hindi na maglabas idol dyan yung langis idol. May gasket din yan idol, meron din yung o-ring idol. Yan, gihigpit-higpitan ng mga idol. Lubag-lubag na yung tools idol. Yan mga idol, yan. Lubag-lubagin lang idol ganyan para maghigpit idol. Mga idol. Yan. Tagal talaga idol maggawa ng mekaniko nito idol. Kabagal-bagal mga idol. Mga idol, pagkabagal idol, ulit-ulit pa kasi mga idol eh. Tama na yan mga idol. Tapos yan idol, lubag-lubagin yung lagay ng gear oil idol. Kung mahigpit ba. Tapos ikabit ito idol yung mga ano niya idol. Yung kanyang mga shifter idol. Dito sa transmission. Katagal naman yun idol. Saan ba yun? Yan idol. Yan ikabit idol yan. Tapos ikabit din sa ilalim mga idol. Yan lang naman yan mga idol. Wala nang ibang ikakabit idol. Tapos testing na natin idol.